Ayan guys, good morning. Nagdating na kami. Ayan guys. Hingal-hingal pa ako. Ayan ang mga dawi oh. Ayan.
Lima.
Ayan.
Ay, nakasais-sais man.
Ito huli namin guys oh. <laughs> Ayan. Huli namin oh. <laughs>
Dapat sa lahat kung pinigturan yan.
Ano, nang nagasagwan ako?
Dapat sa sabang na nagasagwan kayo ng video.
Ayan guys oh. Ayan oh, uli.
Laki to!
Ayan.
Ma, may kulang.
<laughs> Nakachamba.
Dapat nang muling pagbabalik ng aking
Chamba namin guys. Ayan ah.
Ha?
mandadala.
Okay lang din, kahit
Ayan.
Bulbalo.
magdagdag ka ng isa.
Ayan ah.
Inuot ko lang yan.
Diro ka sa lotog to, babo.
Ayan kay Manong Boal.
Babo.
Ayan, yan, yan, yan.
Ang lalawot nga.
Dito kay Madam Chris.
Ang yan, madam talaga.
Ayan.
Nagpangyayari sa patay na Parang muli, ah, pagkauli ka itong nanay pagtawi ay si mami.
Ah, shout out ha. Ah, ito lang huli ko oh. Ano? Ayan. Zero.
Ah, sina.
Naka
Kaya kaya palilok-lok mo
Eh,
natsambahan pa.
lambo.
doon mamaya na.
Gabi pa ay.
Ayan. Ayan.
Ipilang kilo matluyasan tayo? Tatlo doon.
Ayan.
Tatlo tumaera.
Dalawa lang?
Mm-mm. Naghanap na wala man akong buhi pa.
Ah, sorry. Dalawa.
Ayan guys.
Oh, yeah.
Ayan.
Dalhin ko lang doon, kon.
Tiyo kaya.
Ayan.
Hmm. Ay, oh, may pansura pa.
Oh, andito pala yung kapatid oh. <laughs> Ayan.
Toy, ang galon, toy.
Pare Joker oh.
Aranjo.
Dali, August na ako.
Sige.
Sige guys, dito na lang kami.
Diro ka sa lotay, ako na sa buya ya.
Ayan ah. Ayan ah.
Wow.
Okay, see you next video.